Package rate ng PhilHealth sa mga pasyenteng nagda-dialysis, itinaas po sa four thousand pesos kada session. Inaprubahan na ng Philippine Health Insurance Corporation ang dagdag tulong pinansyal sa mga miyembro ng ahensya na kailangan ng hemodialysis. Batay sa anunsyo ng PhilHealth, mula sa kasalukuyang two thousand six hundred pesos ay itinaas ito sa four thousand pesos kada session. Sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa, chairperson ng PhilHealth Board, na ang pagtaas ng financial assistance ay alinsunod sa ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior at sa rekomendasyon ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ayon kay Romualdez, malaking tulong ang pagtaas ng benepisyong ipinagkakaloob ng PhilHealth sa mahigit isang milyong Pilipinong nagpapadialysis. Sa pamamagitan anya nito ay hindi na kailangan pang gumastos sa mga pasyente para sa procedure kahit sa mga pribadong health facility, kaya lubos ang pasasalamat nito sa kagawaran. Bukod dito ay pasado rin sa PhilHealth ang iba pang karagdagang serbisyo kagaya ng catheter insertion at blood transfusion. Tinalakay din ng ahensya sa kanilang pinakahuling pulong ang pagsasaayos ng coverage para sa renal replacement therapy o R R T, kabilang din ang hemodialysis at peritoneal dialysis. Binigyan diin ni Herbosa na ang pagdadialysis ay hindi gamot. Bagkus ay matutulungan nitong pahabain ang buhay ng mga pasyenteng nasa end stage na ang sakit. Pasal- Samantala, maglalabas ang PhilHealth ng isang detalyadong circular at operational guidelines ukol sa karagdagang benepisyo sa lalong madaling panahon.